Sa wakas, may bahay na si Mama Dog. Bali, yung pinagawa nga pala na bahay para kay Oreo, eh yun yung kinuha namin dahil nai-adapt na nga din pala siya. Magbibigay na lang din po kami ng update sa kanya once na settled na siya. Pero sa ngayon, para hindi naman tumabaliwala at syempre, may makagamit pa na iba, inilipat na nga namin to doon kay Mama Dog. Bali, naghanap lang kami ng pwedeng makakatulong sa amin. At syempre tumulong din yung papa ko sa pagkuha at pati yung asawa ko. Mabuti na nga lang din talaga at may mga mababait na kuya dahil natulungan kami na mailipat yan doon sa location ni Mama Dog. Kaya maraming maraming salamat din po sa inyo dahil hindi naman to magiging imposible kung walang maghahatid. Pero syempre, inabutan pa din namin sila kuya sa pagtulong nila sa amin. Bali, bago nga siya ilagay doon sa mismong location ni Mama Dog, naglinis-linis muna sila. Nilagyan din namin ng basahan sa loob para may mahihigaan siya. At habang nag-order pa kami ng mga kainan at tubigan niya, pansamantala naglagay lang muna kami ng Tupperware para doon siya magiinom. At ayan nga, nililinis na ng papa ko. Ayan nga po pala si Mama Dog, naghihintay. At sana dumating din yung araw na masanay siya na dyan siya matulog para kahit umulan, umaraw man, eh may masisilungan siya. Ang ganda na, ang linis-linis. Saktong-sakto para kay Mama Dog para maging komportable siya. Tignan nyo nga yan, oh. Ang likot-likot, paano gutom na rin kasi siya. At sakto naman na may dala na rin kaming pagkain niyan. Ayan nga pala yung pinakain namin sa kanya. Pinuno namin ng tubig yung lagayan niya. At ayan nga, naglalambing-lambing pa siya. At alam niyo po ba, hindi yan nangangagat si Mama Dog. Kaya komportable kami na pakainin siya. At kahit na kunin namin yung paper plate niya, hindi siya nagagalit sa amin. Nakatatlong refill din ako ng pagkain niyan sa kanya. Tamang-tama lang dahil nabusog namin siya. At nag-iwan din nga po pala kami ng Yum Yum Dog Food. At para sa mga susunod na hindi kami makakadaan, ay merong mapapakain sa kanya yung caretaker dyan. Kung mapapansin nyo, ang laki talaga ng bahay-bahay na naipagawa namin. Kasi kasyang-kasya ako, maluwag pa nga eh. At andyan nga ako dahil nire-refillan ko ulit yung pagkain niya. Salamat nga po pala sa pagsuporta nyo sa amin at lagi nyong panonood ng mga videos. Huwag po kayo mag-skip. Lagi nyo pong tangkilikin yung panonood sa amin. Maraming maraming salamat po.